Ang barkong pandigma ng China ay patungo sa kanyang unang military exercise sa kanlurang Pasipiko. Sinabi ng Ministry ng Taiwan na walang nakitang mga eroplano na nag-aalis at naglalapag sa barko. Sinabi ng Ministro ng Tanggulan ng Taiwan na hindi tiyak kung ang Nimitz aircraft carrier ay napadala dahil sa pagkakaroon ng Shandong Carrier. Gayunpaman, kinilala niya na maaaring may kaugnayan ang paglalagay ng Nimitz sa aktibidad ng Shandong sa lugar. Binigyang diin rin niya na alam ng puwersa ng tanggulan ng Taiwan ang mga kilos ng Shandong mula nang ito'y umalis sa kanyang home port. Sinabi rin niya na ito'y ang ika-21 na misyon ng barko. Ang Shandong ay ang pangalawang barkong pandigma ng China at ito'y kakaiba dahil ito ang unang barkong pandigma na binubuo ng kabuuang domestic shipbuilding industry ng China. Ang sasakyang pandigma ay opisyal na ipinakilala sa People's Liberation Army noong December 17, 2019 sa isang seremonya na ginanap sa Sanya, isang lungsod sa Henan Province sa timog ng China.
Ayon sa mga analist ng China, ang paglalayag ng pangalawang barkong pandigma ng PLA Navy sa pamamagitan ng Bashi Channel ay nagpapakita na ngayon ay ganap na kayang mag-conduct ng operasyon sa malalayong lugar na nag-aambag sa pagprotekta sa nasyonal na soberanya at teritorial na integridad ng China. Ayon sa isang eksperto mula sa China na binanggit sa Global Times, dapat na magdaos ng mga pagsasanay ang mga carrier group sa mga rehiyon kung saan maaaring maganap ang mga aktwal na labanan. Ito ay nagpapakilala sa kanila sa nakatakda ng kalagayan ng battlefield sa karagatan at nagpapabuti sa kakayahan ng mga mandirigma at kanilang panlaban na paghahanda sa pisikal at emosyonal. Ang mga karagatan sa kanlurang Pasipiko sa silangan ng Taiwan at timog ng Hapon ay may malaking estratehikong kahalagahan upang palibutan ang Taiwan at maiwasan ang panlabas na militar na pakikialam sa kaguluhan sa Taiwan. Kaya't nagpapakana ng mga pagsasanay ang Chinese People's Liberation Army Navy or PLA Navy gamit ang kanilang mga aircraft carrier sa lugar na ito. Sa nakalipas na ilang taon, ang unang aircraft carrier ng PLA Navy na Liaoning ay nagdaos ng maraming high-intensity fighter jet drills sa rehiyon ng Kanlurang Pasipiko. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng maintenance ang Liaoning. Sinabi ng dating instruktor ng PLA na si Song Zhongping sa ACMP na mga pagsasanay ng Shandong aircraft carrier sa rehiyon ng Kanlurang Pasipiko ay bahagi ng mga nakatakdang drills. Normal na para sa isang carrier na mag-operate sa mga lugar na hindi katabi ng baybayin. Idinagdag niya na maaaring magdaos ng joint training exercise ang Shandong at Liaoning carriers upang mapabuti ang kanilang kakayahan sa panlaban. Binigyan diin ni Zhongping na ang pagpapadala ng mga aircraft carrier malapit sa Taiwan ay malaking taktikal na pakinabang at kailangan upang maiwasan na makapagbiyahe ang mga barko at eroplano ng Taiwan patungo sa ibang mga bansa at lugar. Inihayag niya na ang hakbang na ito ay maaaring tugon sa pagpupulong ng pangunahing tagapamahala ng Senado ng Amerika at ng Pangulo ng Taiwan. Ang pagpupulong ng Pangulo ng Taiwan at ng Pangulo ng US House na si Kevin McCarthy, ang ikatlong pinakamataas na opisyal sa Estados Unidos, ay nangyari kahit na paulit-ulit na babala ng Beijing na hindi dapat mangyari ang ganitong pagpupulong.
Ito ang pinakamatataas na pagpupulong ng isang opisyal ng Amerika at ng lider ng Taiwan mula nang nagpulong si Pelosi, ang dating Speaker ng House, at si Tsai sa Taipei 8 buwan na ang nakalilipas. Binanggit ng Taiwan na dagdag ng PLA ang kanilang military drill sa rehiyon matapos bumisita si Pelosi sa Taiwan noong Agosto 2022. Pinunto ng ministro ng Tanggulang Taiwan na hanggat maayos ang panahon, maaaring magpadala ang China ng 10 hanggang 20 na sorties ng eroplano sa mga misyon na malapit sa Taiwan araw-araw. Sa konklusyon, sa paglulunsad ng military drill sa paligid ng Taiwan ng bansang China, maaaring magdulot ng ilang epekto sa Pilipinas. Una, maaaring magdulot ito ng dagdag na tensyon at instability sa rehiyon na maaaring magdulot ng pag-aalala sa seguridad ng Pilipinas. Pangalawa, maaari itong magdulot ng dagdag na pagtaas ng presyo ng mga produktong inaangkat ng Pilipinas mula sa Taiwan dahil sa posibilidad ng pagkakaroon ng disruption sa supply chain. Pangatlo, maaaring magdulot ng pagbabago sa dynamics ng relasyon ng Pilipinas sa China at Taiwan dahil sa posibilidad ng Pilipinas na magpakita ng suporta sa Taiwan sa kabila ng kasalukuyang relasyon ng Pilipinas sa China. Sa makatuwid, mahalagang masiguro ng Pilipinas na manatiling nakaalerto at makapaghanda sa anumang posibleng epekto ng militarisasyon sa rehiyon. Ano sa palagay nyo, mga kapatid? Please comment down below.